Ito yung babae. Ayan. So, ayan. Dito yung babae. Ayan. Videohan muna natin kung anong ginagawa niya. Namin. Miss, anong ginagawa mo dyan, miss? Oh, saan ka pupunta? Uy, saan ka pupunta? Uy. Huli ka. Oh. Anong ginagawa mo dito, miss, ha? Hello mga idol, it's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat. And shout out po sa ating mga solid subscribers at mga silent viewers po natin na palaging nanonood dito po sa ating munting channel. Ayan, meron naman tayong panibagong vlog, panibagong video na naman mga idol ngayong araw na to. So balikan natin yung area o lugar kung saan po nakita natin yung babae na may kasamang lalaki. Kasi yung lalaki mga idol, yun po yung kinakasama po ng matanda na nahuli po natin. So ngayong araw na to, i-update natin dito at susubukan natin mag-vlog dito mga idol kung meron tayong makita. Kasi itong lugar na to ay binabalik-balikan pa rin ng matanda o mga aswang o di ko alam mga idol, basta madami na po ang nangyari dito sa area na to. So ngayon samahan niyo po ako and shout out sa ating lahat. Ayan, kung bago pa lang kayo, pumasok kayo sa aking channel, huwag kalimutan po mag-subscribe at pakiclick ang notification bell. Paki-bell all po mga idol para palagi kayong updated sa lahat ng mga video na i-upload ko. So ngayong araw na to, sana samahan niyo ako ngayon at sana walang masamang mangyari sa atin. At sana po magtagumpay tayo sa lahat ng mga vlog po natin. Especially po talaga mga idol na sana po walang mangyari masama po sa pagbablog. So yun lang po, and sana po suportahan pa ninyo ang aking channel. So tara, samahan nyo na ako mga idol at hindi na ito patatagalin pa. Let's go! So, dadaan tayo ngayon dito mga idol. No? Ayan. Balikan natin yung area, lugar kung saan yung lalaki at yung babae. Subukan natin ngayon dito sa area na to. Ayan. So shout out sa ating mga solid supporters dyan at sa lahat ng mga OFW na palaging nanonood po. So samahan niyo ako ngayon sa pagbablog. Dito tayo dadaan.
Sa area na to. So, ayan, ang daming puno ng saging. Medyo tahimik. Ayan. Parang paakyat pa yata to sa dulo eh. So aakyat pa tayo. Yan, so ang ginagawa ko ngayon mga idol ay nag-shortcut po ako para mas mabilis po yung pagdating natin sa pupuntahan po natin na location kung saan nandoon yung mga magjowa ba yun? Hindi ko alam. Basta something na nakita namin. So subukan lang natin ngayon. Parang tahimik naman. May butas. Parang may ahas yata. Kakatakot din. Eh, parang may ayan. So paakyat tayo ngayon, no? Kasi nandito siguro yung babae o lalaki. Ang daming mga butas-butas na sa lupa. Medyo, ayan oh, nakakatakot kasi baka biglang lalabas yung, oh, ayun. Ayan mga idol, ang daming mga puno ng saging dito sa area na to. Baka isa sa mga may-ari, siguro yung ano, baka aswang yung may-ari dito. Oh, ang lawak ah. Pero may naririnig akong mga tunog. Parang, sana yun? Dito.
Uy. Ano yun? Parang may mga narinig ako mga yapak o ingay. Something sa malayo. <clears throat> Dito. Ayan. Parang may narinig kasi akong mga tunog. Parang may mga sumusunod sa akin mga idol. O parang may mga yapak. Saan kaya yun banda? Dito kaya ako. Grabe, halos nakikita ko puro mga puno ng saging. Mayaman siguro ang may-ari ng lupa dito. Hala, wait lang mga idol. May nakita kong halaman dito na kakaiba. Ito oh. Parang mabango siya. Yan oh. Ang dami dito. Yan oh. Ang dami pala mga halaman dito. Sana, parang naliligaw na yata ako ah. <clears throat> Hala. May tao nga dito. Hmm? Bote. Nagkalat yung mga bubog ng bote. Hmm? Kapag maapakan ito, masusugatan tayo. Ah, ito nga oh. Parang may... Hala. Parang may nangyari sigurong kakaiba dito sa area na to. May basag na bote. So parang may patayan o nag-away. Uy. Ayan. Di tayo kung magkumpiyansa. Parang kakaiba yung naramdaman ko ngayon mga idol. Ayan. Oh. Bababa tayo. Bababa tayo. Delikado dito. Hala. Ah. Uy. Ano yan? Hala, may... Hala. Uy. Ito yung babae.
So yan mga idol. Kaya pala, nandito yung babae. Ayan. Videohan muna natin kung anong ginagawa niya para malaman natin. Parang kakaiba siya. Ito yung babae. Nakita namin ni Creepy. Yan oh. Maganda ah. Makinis yung balat. Parang mabango. Ayan. Tingnan natin yan siya oh. Parang may ginagawa siya dito kababalaghan. Ayan oh. Ano kaya ginagawa niya dyan? Miss, anong ginagawa mo dyan, miss? Oh, saan ka pupunta? Uy, saan ka pupunta? Uy! Huli ka. Anong ginagawa mo dito, miss, ha? Anong ginagawa mo kanina? Ha? Parang nanginginig siya. Ba't ayaw mo magsalita? Ha? Yung babae, baka may kasamahan siya dito. Grabe, buti na lang na ano siya. Ay, nahuli ka din. Nahuli ka din, babae ka. Yan mga idol, oh, nahuli na din itong babae. Sige, huwag kang gagalaw dyan, ha? Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw, miss. Ayan. Parang may kakaiba kang ginagawa dito, ah. Saan ang kasama mo? Saan yung lalaki? Sabihin mo! Alam ko kung kasama mo yung lalaki dito. Baka nandito lang siya. Ayan mga idol. Oo, huwag kang gagalaw. Ha? Oh, ang ganda pa naman ng bra mo, miss, ah. Ang ganda ng bra. Virgin pa eh. Yan mga idol, ah. Nakita na natin itong babae. Baka may kasama siya dito. Baka makita tayo ng lalaki. Baka makita tayo eh.
Wala naman. Parang nag-iisa lang yata itong babae na to. Ayan. Oh, ang kinis. Kaya pala, ano to ng, ano? Oh. Tayo ka na, miss. Tayo ka na. Tayo, tayo. Tayo ka. Tayo ka. Ayan. <clears throat> Parang ang bigat mo naman. Ha? Ang bigat mo eh. Oh, anong pangalan mo, miss? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Bakit ayaw mo magsalita? Ha? Bakit ayaw mo magsalita? Ayan. Parang virgin pa kaya ito? Parang hindi naman yata ito virgin. Uy. Ano yun? Sinong kasama mo dito? Miss, sinong kasama mo dito? Ha? Wala kang kasama dito? Wala? Anong pangalan mo? Ha? Wala kang pangalan. Naghanap siguro ito ng ano, lalaki. Grabe ka. Ayan, sa wakas nahuli na kita dito. Dito lang pala kita makikita sa lugar na to. Ayan. So, ayan mga idol, oh. Ayan, ang ganda at ang kinis. Sana all. So ayan, oh, nahuli po natin itong babae. Medyo na ano kasi siya dito mga idol. Medyo nadulas siya ba? Kasi basa pa yung lupa, medyo nadulas siya at natumba. Kaya nahuli po natin. Pero parang may hinahanap kasi siya dito eh. Buti na lang nahuli na natin to at tatanungin natin to mamaya kung anong ginagawa niya dito. Baka may hinihintay siyang kasintahan yung lalaki siguro. No? O, sinong hinihintay mo dito, miss? Ha? Sinong hinihintay mo dito? Ay, ayaw niyang sumagot. Baka nahiya pa siya. So tayo na kayo. Tayo na, tayo na. Tayo. Tayo na. Maganda pa man sana yung bra mo eh. Yan. Oh, ay nagtatago pa siya, nahiya pa siya sa kanyang ano, sa kanyang kutis. Sana o na lang mahihiya pa siya. Oh, di ba? Oh. Ang ganda ng ano niya mga idol, ang balbo ng kanyang likod. Grabe. Oh, umiiyak. Huwag ka nang iiyak. Tara na. Saan ka ba pupunta? Iuwi kita. Hindi ka muna ano ha. Sa ano ka tatanungin ka kita. Tatanungin pa kita, huwag ka munang aalis. Diyan ka muna, magtanong pa ako kung anong ginagawa mo dito, ha? Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nandito? Ha? Bakit ka nandito? Anong ginagawa mo dito?
Oh, tingnan mo. Ang ganda pa man naman ang ano mo. Oh, sexy. Yan, ang ganda ng, oh, yung body niya mga idol, ang ganda nga, oh. So ayan, yan, akyat tayo doon, dali. Kasi mag-uusap pa tayo. Yan yung ano niya, ang ganda din ng body. Ang ganda ng, malaman. Sana all. Oh. So ayan mga idol, ah. Nakita ko itong babae. At naano na natin to. Nahuli natin. So, diyan ka lang, miss, ha. So ayan mga idol. Iuwi ko muna to at magtatanong pa ako. Marami pa akong tanong sa kanya. So, ayan, uwi muna kami saglit. Kasi baka maabutan kami ng mga kasamahan niya dito. Baka, wala. Ano yun? Wala ka bang ibang kasama dito, miss? Ha? Wala kang kasama dito? Wala? Oh. Tara. Uwi na tayo. At marami pa akong tanong sa'yo tungkol doon sa lalaki para mahuli natin yun, ha? So tara. So, alis na kami dito mga idol. Bilisan mo, dali! Baka may mga aswang dito eh. Dali!